Hindi nyo ba kakainin yan? <laughs> Ayos na ayos po, di po ba? Sarap. Gandang buhay po. O, dalawang kutsarang mantika. Painitin po natin yon. Konting bawang. Hindi naman karamihan ang iluluto natin eh. So, ganito na lang pong bawang ha. O, pagkatapos ng bawang eh, konting sibuyas na hiniwa po ng maliliit. Sige, tuloy ang pagigisa. Basta kahit ano pinagdadaanan, kung mahirap man, ngiti-ngiti lang. At hindi naman masusolusyonan yun right away. Kapag ka nagluluto kayo, dapat nakangiti at masaya kahit papaano po nang sumarap-sarap itong ating niluluto. Kakaunti na nga lang rekado eh. Katulad nito, walang halohok na baboy. Ating bola-bolang veggie. Veggie bola-bola. Haha. Napansin ko, kapaki-pakinabang po ang aking veggie bola-bolang nabili sa tindahan ng isang araw. Tignan nyo, oh. Masarap yan. Lagyan na po natin ng konting paminta. O, Pinoy na Pinoy, ha? Patis po, patis. <laughs> O, sige po, haluin natin. Naamoy ko yung patis. Parang hindi masyadong kagandahan ng amoy kapag ka piniprito yung patis. <laughs> Sasama ko na po itong ating tinuyong kamatis. Sun-dried tomatoes po ito. Nakikita nyo ba? Iniwa ko lang ng maliliit, maninipis. Pero kung wala po, kahit na mo yung sariwang kamatis, basta malalakit sariwa, yun na isama nyo. Okay? Kapag ka walang sun-dried tomatoes, sariwang kamatis, tanggalin nyo yung buto. Lagyan ko po ng mainit na konting pasta water, ha. Halo po ng konti at naninikip na eh. Sandaling-sandali lang naman yan eh. O, ito po yung dalawang lata ng tuna. Veggie bola-bola at tuna po ang aking ginagamit ngayon. Sasama ko na po ire, oh. Konting pasta lang po. Pinakukulong ko ng tubig at nilagyan ko ng konting asin. Pinakuluan ko ng mga 8 minuto at maliliit lang naman itong pasta. O nakita nyo, sinasama ko po yung pinagpakuluan ng sabaw. Mainit pa siya. Para may konting sabaw-sabaw ng konti. Mga 2 tasa po yun ng mainit na pasta water. Isama na po natin din eh. O kung meron po kayong berde, ito po spinach, sariwa. Dahil natira lang sa akin to. Kung wala po yung malunggay, kaya na may talbos ng kamote, yun, bagay. Di ba nagluto din tayo ng pasta ng isang araw? O yan ang natira. So sinama ko na. Gandang tingnan. O lagyan niyo po ng isang lata. Maliit na lata lang po ha. Ng all-purpose cream. Sige. Halo. Bago niyo po patayin eh, lagyan natin ng keso, na ginayat na keso. Ito po yung mozzarella. Kung ayaw niyo eh, okay din naman. Hinaan po natin ang apoy. Takpan natin at hayaan nating matunaw yung keso. Hindi ko pa siya kinakalikot ha. Sandali.
Mas mainam eh, lagyan natin ng itlog. Para kumpletong-kumpleto na ang ating pagkain sa isang araw. Ayos po ba yan? Isa pa. O yan, champion. Lagyan natin ng konting paminta sa ibabaw. Konting asin. Kung meron po kayong konting oregano, lagyan nyo ng konti para may lasa-lasa ng konti. Takpan po natin at hayaan nating mahina yung apoy at nang maluto yung itlog sa ibabaw. Parang pizza pie. <laughs> Makalipas po ilang sandali, nakita nyo, luto na po yung itlog sa ibabaw, ha. Mahina lang po ang apoy. Lagyan natin ng konting ketchup sa ibabaw. Iyon. Patay nga po, tapos na. O teka po, matikman. Sumandok tayo ng konti at malaman natin kung ano itong pinagkakakanan natin din eh. <laughs> Narinig po! O hindi ba ayos na ayos yan? O marami po akong niluto. Baka gusto nyo dumaan, oh. <laughs> Walang karnito, ha? Puro gulay. Sarap! Napapansin niyo po ba yung itlog na medyo malasado habang hinahalukay ko? Yun lalo ang nagpasarap at nagpa-creamy. Katamtaman lang at saka po yung ating veggie bola-bola at saka yung tuna. Ayos na ayos to dun sa nangingilin. Ayaw kumain ng mga karne-karne. Sarap! Subukan niyo po ire ha, hindi ako mapapahiya sa inyo. Nilagyan pa natin ng ketchup ng ibabaw. <laughs> Ayos na ayos po, di po ba? Sarap. Basta wag niyo pong titigilan ang kalalagay ng mga comment din sa baba. Binabasa ko po yun at sumasagot po ako sa inyo. Bukas, iba na naman ang ulam natin. Sasarapan ko po yung simple mga rekado at mura. Yun ang gusto niyo, di po ba? O yun ang gagawin natin. Ron Bilaro po!